Sa pagtatapos ng araw na ito, marahil may mga bigat kang pasan, mga pangambang bumabagabag, o mga katanungang hindi mo pa natatagpuan ang kasagutan. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang katiyakan. Ang kabutihan ng Diyos ay hindi nagmamaliw. Sa kanyang kabutihan, may bagong pag-asa, may bagong simula at may bagong bukas na naghihintay. Halina, sabay tayong manalangin at ipagkatiwala ang ating bukas sa Diyos na tapat at mabuti magpakailanman. Manalangin tayo. Mapagmahal naming Ama sa Langit, sa katahimikan ng gabing ito, kami lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at puno ng pasasalamat. Salamat sa iyong kabutihan na hindi nagwawakas, sa awa mong laging bago sa bawat umaga at sa pag-ibig mong walang hanggan. Panginoon, sa araw na lumipas ay naranasan namin ang iba't ibang pagsubok. May mga tagumpay na nagbigay ng kagalakan at may mga pagkukulang na nagdulot ng lungkot. Subalit sa lahat ng iyon, Ikaw ay nanatiling tapat. Hindi mo kami iniwan, bagkus ay Ikaw ang aming naging lakas at sandigan. Ngayong gabi, O Diyos, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng aming pangamba tungkol sa kinabukasan. Kung may mga takot kaming bumabalot sa aming puso, kung may mga alalahanin tungkol sa darating na bukas, naway palitan mo ito ng tiwala at kapanatagan. Paalalahanan mo kami na Ikaw ang Diyos na mabuti at hawak mo ang aming bukas. Panginoon, habang kami humihimlay ngayong gabi, hayaan mong damhin namin ang iyong mapagpalang presensya. Ibalot mo kami sa iyong kapayapaan at ipahinga mo ang aming kaluluwa. Tulungan mo kaming makita na ang bawat pagtatapos ng araw ay simula ng panibagong biyaya. Ang bawat gabi ay paalala na bukas ay may bagong umaga at kasama ng pagsikat ng araw ay bagong pag-asa na hatid ng iyong kabutihan. O Diyos, turuan mo kaming laging magtiwala sa iyo, kahit hindi malinaw ang landas na aming tatahakin. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na isuko ang lahat ng bagay sa iyo, sapagkat batid namin na ang iyong mga plano ay higit na mabuti kaysa aming mga iniisip. Salamat, Ama, sa katiyakang dala ng iyong kabutihan. Salamat sa pag-asang hindi kumukupas at sa pag-ibig na kailanman ay hindi nagmamaliw. Sa aming pagtulog ngayong gabi, naway mapuno ang aming puso ng kapanatagan at pananampalatayang bukas ay panibagong araw na puno ng biyaya at pag-asa mula sa iyo.
Amang mapagmahal, sa pagtatapos ng araw na ito, muli kaming lumalapit sa iyo. Inam na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa iyong kabutihan na aming naranasan, sa mga biyayang nakikita at sa mga pagpapalang hindi namin namamalayan. Salamat sapagkat sa kabila ng aming mga kahinaan at pagkukulang, nananatili kang tapat at maawain. Panginoon, amin pong inaamin na may mga pagkakataong kami nadadala ng pangamba tungkol sa aming kinabukasan. May mga katanungan at alalahanin na minsan ay bumibigat sa aming kalooban. Ngunit ngayong gabi, bago kami pumikit upang magpahinga, nais naming ipagkatiwala sa iyo ang aming bukas. O Diyos, punuin mo ang aming puso ng katiyakan na sa kabila ng mga pagsubok, ang iyong kabutihan ang siyang laging mananaig. Naway maramdaman namin ang kapanatagan na bukas ay panibagong simula, panibagong pagkakataon, at panibagong biyaya mula sa iyo. Kung paanong ang gabi ay nagdadala ng kapahingahan, hayaan mo ring ang aming kaluluwa ay makatagpo ng kapayapaan sa iyong mga bisig. Kung paanong ang bukang liwayway ay sumisikat matapos ang dilim, ganoon din nawa ang liwanag ng pag-asa na magningning sa aming buhay dahil sa iyong katapatan. Panginoon, turuan mo kaming huwag mawala ng tiwala. Palakasin mo ang aming pananampalataya na kahit hindi malinaw ang landas, hawak mo ang aming mga hakbang. Ipaalala mo sa amin na ang iyong kabutihan ay laging bago at ang iyong awa ay hindi nagmamaliw. Salamat, Panginoon, sa katiyakan ng iyong pag-ibig. Salamat sa pag-asa na mula sa iyo at salamat sa kapayapaan na tanging sa iyong presensya lamang matatagpuan. Ngayong gabi, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming pagtulog at ang aming kinabukasan. Sa iyo kami umaasa, sa iyo kami nagtitiwala, at sa iyo kami nagtatagpo ng tunay na kapahingahan. Amang mapagmahal at tapat, sa pagtatapos ng araw na ito, ay muli kaming lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa lahat ng biyayang aming tinanggap, maliit man o malaki, sapagkat lahat ng ito ay patunay ng iyong walang hanggang kabutihan. Panginoon, batid namin na ang aming araw ay hindi naging perpekto. May mga pagkukulang, may mga pagkakamali, at may mga pagsubok na minsan ay bumigat sa aming loob. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, ikaw ay nanatiling mabuti. Ikaw ay laging handang magpatawad, umunawa, at magbigay ng bagong pagkakataon.
Ngayong gabi, aming inilalapit sa iyo ang lahat ng aming pinagdadaanan. Kung kami man ay may mga takot tungkol sa kinabukasan, kung kami man ay may mga pagdududa o pangamba, hinihiling namin na palitan mo ito ng tiwala at pag-asa, sapagkat alam namin, O Diyos, na hawak mo ang aming bukas. Panginoon, turuan mo kaming ipahinga sa iyo ang aming mga iniisip. Naway sa aming pagtulog, ang aming puso ay mapuno ng kapanatagan na dulot ng iyong pangako. Tulungan mo kaming maniwala na bukas ay may bagong umaga, may panibagong simula, at may mas maraming biyaya na darating dahil ikaw ay tapat at mabuti magpakailanman. O Diyos, kung paano sumisikat ang araw sa umaga, ganun din nawa ang pagsikat ng bagong pag-asa sa aming buhay. Kung paano mo pinapahinga ang mundo sa gabi, ganun din nawa kaming makatagpo ng kapahingahan at katiwasayan sa iyong mga kamay. Salamat, Panginoon, sapagkat ang iyong kabutihan ay hindi nagwawakas. Salamat sapagkat ang iyong awa ay laging bago tuwing umaga. Sa iyo lamang namin natatagpuan ang tunay na pag-asa at kapayapaan. Kaya bago kami pumikit ngayong gabi, itinataas namin sa iyo ang aming bukas. Panginoon, patuloy mong gabayan ang aming landas, patuloy mong pagpalain ang aming buhay, at patuloy mong ipadama sa amin na kailanman ay hindi mo kami iiwan o pababayaan. Sa pangalan ni Jesus, ang aming pag-asa at kaligtasan, ito ang aming taimtim na dalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung na-bless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.